Pilipinas, oh, tara na kanta ng Pilipinas.
Bakla, malaglag ah, yung mga step nyo ah.
Kanta na Pilipinas, kanta na Pilipinas, tara na kanta ng Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na kanta ng Pilipinas, oh, tara na kanta ng Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga-hanga. Awit mo ay salamin ng iyong buhay, aawitin ng buong bansa. Ang galing
Bobo ah. Pag ganon, stop. Ulit.
mo kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na kanta ng Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino.
Bobo. Natuktukan ka na ba ng mic? Tarantado kang D J ka. Ulit.
Tara na kanta ng Pilipinas, oh, tara na kanta ng Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, sadyang lahat ay
Perfect. Takot ka, di ba? Ah! Barangay one one nine! Ano na? Bomba na! Eh! Sabi positive ha? Takot pa kayo? Walang himala! Kung may himala, hindi ganito ang aking mukha. Ang sabi ng nanay ko, hulog daw ako ng langit. Ang sabi ko naman, ang sama ng langit naghulog ng pangit. Kaya sa langit man o sa lupa, sa ilog man o sa sapa, sa ngalan na maitim na Hokage, yung nauna sa akin amoy tae. At sa ngalan na pitong Dragon Ball, yung susunod sa akin mukhang bulbol. Lahat ng idol ko namatay na. Si Mahal namatay. Si Kobe Bryant namatay. Si Whitney Houston namatay. Kaya candidate number one, idol din kita, kaya mamatay ka na. <laughs> Ang pangit mo.
Maganda po ang entablado nyo ngayong gabi. Sadyang pinapapangit lang ng mga pesteng kasali. Pangit man ako sa inyong paningin, adik naman ang nauna sa akin. Abangan nyo, pusher ang susunod sa akin. Dito sa ating mundong ginagalawan, kailanman, hindi naging pamantayan kung gaano ka man kapangit o gaano ka man kaganda. Dahil ang tunay na timbangan ng Diyos dito sa ating mundong ginagalawan ay kung ano ang nagagawa mong kabutihan. Dahil kailanman, ang kagandahan natatakpan kapag utak, talino at talento na ang napag-uusapan. By the way, my name is Mikeni Mikeni Dugdug Doremi, a two years old stunner, at taking a Bachelor of Science Business Administration, graduated at F E U.
Wow.
Paaralang Elementarya ng Olongapo. Major in O S T N, online sabong talpakan na. Minor in S C, scatter, pindot-pindutin pag may time. Puta, laging talo, walang bawi. Nanalo na, natalo pa. At ako po ang napanood nyo sa A B S C B N Kapamilya at trending na trending sa issue na hiwalayan ni Mister Daniel Padilla. Yes, tama po kayo, Miss Kathryn, Kathryn Bordado. Kathryn Bordado nagsasabi, kayong mga kababaihan, masyadong sagabal na kayo sa aming mga kabaklaan. Dahil kakainin na lang namin, inuupuan nyo pa. Kaya naglalasang patis. Huwag niyong hintayin na bumaliktad ang mundo na upuan namin bago nyo kainin nang matikman nyo ang pait ng aming mga puwit. At kung ang mga kalalakihan ay tinarigiang at silog, ang mga kababaihan ay maling silog, kaming mga bakla ay lugaw, kayong mga tomboy ay mami. Mami Minger. <laughs> At bago ko pulisan ang maganda niyong entablado, mag-iiwan ako ng isang kataga. Hindi lahat ng nakamas ay cute. Yung iba, bingot. At bago ko pulisan ang maganda niyong entablado, my national costume I'm wearing for tonight inspired by Happy Chinese New Year, Kung Hei Pat Choi. <laughs> Again, judges, mark my number because I will give you the best show in the night to remember. Thank you.
Thank you very much, candidate number seven. And the judges will give you the score. ten, nine, seven.